Isang sospek sa pagpatay arestado sa Quezon City. Dalawa pa niyang kasabwat sa pagpatay sa biktima patuloy na pinagahanap si Vel Custodio sa detalye. Tapos na ang isang taong pagtatago ng lalaking ito matapos siyang mahuli ng mga pulis sa salang pagpatay sa barangay Kaligayahan, Quezon City. Tinaguri ang most wanted person ng pasong tamo pulis ang 22 anyos na sospek. Isa lamang ang nahuling suspect sa tatlong tao na pumatay sa 28 anyo sa biktima. Eh, Halatang pinagplanuhan sir kasi pinostingan nila and at the same time eh, ginawa nila dun sa lugar na walang masyadong tao. May atraso umano ang biktima sa mga suspect kaya nila ito tinarget. Dati nang nakulungan suspect dahil sa possession of illegal drugs. May nakabinbin din siyang kasong murder sa Kaloocan. Kasalukuyan namang tinutugis ang dalawa pa niyang kasabwat sa pagpatay. As of mam on ongoing pa rin yung ating investigation at uh, paghahanap doon sa tao pero identified naman. Ah. Naka-turnover na ang suspect sa BJMP Caloocan at haharapin niya ang karagdagan pang kasong murder. All out kami pagdating sa pag-implement uh, po ng warrant of arrest. Dahil sabi nga sa bagong Pilipinas, ang gusto ng polis, ligtas ka. So magiging ligtas po tayo kung mawawala yung mga kriminal sa ating lipunan. Velco Studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.